So magandang araw mga Lods, mga idol. So ang gawa natin ngayon ay Wavecx110. Wavecx110. So ang issue ng motor na ito mga Lods, mga idol ay tagas issue. So tumagas siya rito. Ayan mga Lods, mga idol, nakita nyo. So basang-basa yan. Dito yan galing sa kanyang magneto cover. Ito yung takip na ito mga Lods, mga idol. Dito nang galing yung tagas. So dahil putol-putol na yung kanyang gasket, nabaklas na to dati. So hindi na pinalitan ng bago. So kaya ngayon binaklas natin at nagpabili tayo ng bago. Ayan ang kakabit natin mga Lods, mga idol. Dito yan nakakabit. So ganyan yan. So bali ganyan yan mga Lods, mga idol. Dito yan papasok. So bakit natin siya pinabilhan ng gasket? So di na lang natin ginamitan ng pandikit or beta gray. So kapag ganito yung mga motor nyo mga Lods, mga idol, tulad nito Wavecx110. So andito yung kanyang idler gear ng starter. So kailangan nyo mga Lods, mga idol lagyan ng gasket yan. Huwag nyo yung gagamitan ng pandikit dahil sobrang nipis yung pandikit mga Lods, mga idol. Kung nakikita nyo yan, yung butas na ito ng starter gear, dito yan papasok. So pagka tinanggal nyo yung gasket, nilagyan lang yan ng gasket maker. So pag sinalpak nyo yun doon, nawala na yung parang clearance niya rito sa pagitan tsaka dito. Nawala na yung clearance. So masyadong numipis. Ang mangyayari, itong butas na to, pag pumasok dito, sasagad dito yan mga Lods, mga idol. Sasagad yan dito. So ang mangyayari, hirap na paikutin ng starter motor yung ating idler gear. So hirap na rin paikutin ng idler gear yung ating Bendix. So mahirapan na siya mga Lods, mga idol. Yun ang maging issue niyan. Kaya dapat pagka nagpapalit tayo ng gasket dito sa part na to ng ating motor, kung ganito yung motor nyo, Wavecx110 sa mga Fury 125, pagka nagbaklas kayo, kailangan palitan nyo ng bagong gasket. So huwag nyong tatanggalan ng gasket tas gagamitan nyo ng gasket maker. Huwag nyong gagawin yun mga Lods, mga idol. Kailangan kabitan nyo pa rin siya ng gasket para safe kayo pag salpak nyo at maganda ang performance ng ating starter. Baka mamaya pagbalik nyo, pag pinindot nyo yung push start, di na kayang ikutin ng starter yung makina mga Lods, mga idol. So ganoon maging issue nun pagka hindi tayo naglalagay ng gasket. At syempre pag nagbabaklas tayo ng ganito, yung Wavecx110 yan, so kailangan i-drain natin yung langis. So drain ko yung langis mga Lods, mga idol. So ngayon naibalik ko na yung kanyang drain plug. Ayan, so lost thread pa yan, na oversize na. So salahan nyo yung langis para pwedeng ibalik, dahil yung kanyang stator mga Lods, mga idol ay nakalubog sa langis. Ayan, so ikabit natin mga Lods, mga idol para matakpan na natin. So shoot lang natin sa kanyang dowel. So kagandahan pag may dowel yan. Andito yung kanyang dowel yan. So pwede natin i-shoot.
So ano siya mga lods mga idol? Okay na. So ikabit natin yung kanyang mga tornilyo. Dahil pare-parehas lang naman tornilyo yan. So natin lahat. Kailangan naglalagay tayo ng gasket kapag nagbabaklas tayo ng ganito. Huwag natin lagyan ng pandikit lang. Pwede natin lagyan ng pandikit. Halimbawa, matigas na yung wala tayong pamalit. So matigas na yung kanyang gasket. Pero hindi sira, pwede natin ibalik or doon tayo maglagay ng pandikit. Pero wag lang yung wag natin lagyan siya ng gasket dahil masisira talaga. Masisira ang ating starting. Ayan, so kabit natin. Yan siya mga lods mga idol. So ayos na. So yun mga lods mga idol, okay na. So nahigpitan ko na rin. So pwede na yan. So ikabit muna natin yung kanyang mga kabit muna natin yung kanyang sprocket dito dahil tinanggal ko rin para matrace ko kung may tagas din dito mga lods mga idol. Yun ang purpose ko kung bakit ko siya tinanggal. Pero kung na-trace yun na dito talaga ang tagas, so kahit din nyo natanggalin yung sprocket dito, pero dahil sa nagto-troubleshoot nga tayo mga lods mga idol kung saan ang galing ang tagas, kaya sinabay ko na rin tinanggal dito para makita kung may tagas dito sa kanyang oil seal. So yun muna mga lods mga idol. So salamat sa panonood sa video natin ngayon.